Okay mga boss, ayan. Targa uli ang gagawin natin. Kasama to sa isa pang targa na AV500. Ito naman ay targa na AV300. So ipaparestore din to, then tawag dito, paka-restore, lalagyan ng Bluetooth. Dapat yung AV500 ang lalagyan ng Bluetooth, pero nagbago yung isip ng may-ari, ito na lang daw. Kung mapapansin nyo yung pinaka common or pinaka obvious na problema niya, nagsilubugan yung mga pihitan. Ayan, lubog lahat, pati itong sa baba. Kaya kakalasin natin yan, din titingnan natin. So pakita ko muna sa inyo kung ano yung laman niya. Ito yung laman niya mga boss, kakalasin natin to. Ito yung pinaka main board. Ito naman yung board sa harapan at saka sa baba. Tanggal pala pati yung switch. So pati transformer kakalasin natin kasi tawag dito, lilinisan din natin tong kahay, sasabay na natin paglinis. Dito naman sa ano, basag na yung terminal, papalitan na natin to. Tingnan ko lang kung meron pa akong terminal dyan. Then dito naman wala, maganda pa. So linis tayo pati yung mga ano. So kalas ko muna. Yan. Ito na yung mga board at kakalasin lang natin dito yung mga pihitan. Pero linisan na natin kahit saka na natin yun. Then itong mga fan or blower. Kung mapapansin nyo dito sa main board niya, halos wala talaga siyang signs of repair kasi hindi pa po ito nakatikim ng repair. Ngayon lang ito marirepair natin o restoration ang tawag dito. Yan. So wala pa dyang pinalitan na pyesa. Tatanggalin lang natin yung relay. Tapos hugasan na natin. Ito yung pinaka-transformer niya. Yan. 24.5, 0, 24.5 saka 09.5. Okay mga boss. Update ko kayo mamaya kung ano mangyari dito. Hugasan ko lang to.
Namatay nga. Ano, fiesta pa rin sila Papa.
Tapos hindi na natin na kuha na ng video yung paghugas kasi yung sunod natin na yung nauna nating upload ay may video naman tayo sa paglaban nito. So ito na, natapos na siya. At so far nagagandahan talaga ko pag ganito yung itsura ng board oh. Ang ganda ng board pag malinis na oh. Kintab, parang bago na rin. Then hindi ko na tinanggal tong ano para masabay na rin malinis tong knob. Papalitan naman natin yan mga boss, babaguhin natin yan. Pati yan, tatanggalin natin. So, una, ganun muna. Kalas muna nito, pati switch, pati yan, para ano. Din may napansin pala ako dito sa ano, Sumasayaw na tong isa, oh. Hindi natin alam kung anong nangyari. Itong isa hindi naman. Tingnan nga natin, baka ano, baka putol na sa loob. Try nga natin. Sumasayaw na siya eh. Pero wala pa tong signs of repair mga boss kung titingnan nyo. Wala din siyang corrosion. Yan. Yan. Maganda yung ano, maganda yung board pa ganito. Sarap i-restore. So kung may amplifier ako na 302 na ganito, gagawin kong 502 to. Kung sakali. Isa na, sapat pa naman yung space niya eh. Kung sakali maka-encounter tayo ng board na maganda na ganito. Maganda yung board oh. Pwede natin tong i-502H. Yan, pati yung feedback, pati yung ano. So try natin yan balang araw pag ano. Tsaka yung kaha nito mga boss makapal din. Kaya kung maka-encounter ako sa susunod ng targa na ano, makapal yung ano niya, yung ganito nyo. Yung pinaka, 'di ba may mga na-encounter tayo na manipis yung kaha. Yung kaha nito, teka lang. Andito kasi nasa labas pa eh. So saglit lang mga boss. Saglit lang mga boss, madilim. Yung kaha niya kasi makapal itong ano. Yan. Kaya ano, sabi ko okay pala tong ano. Wala, asan ang stand ko dito? Titingnan muna natin pala yung ano, yung capacitor, bakit ganon. Gumagalaw ito. Tingnan natin.
Kuya, tanong ko lang 'to yung hininang mo. Bakit wala siyang ano, hindi siya, parang wala siyang konekta?
Eh, kikiskisin mo pa yan kasi magnetic wire yung nilagay natin eh.
Ah, baka naman pag kinuskos ko, matanggal.
Hindi po, yung kiskisin nyo yung dulo. Kasi ano yan, tawag dito. Ito kasi yung ano.
Parang wala siyang ano,
Oo, siyempre, paano dumikit yan kung ano, paano dumikit to kung hindi natin nakahinang. Siyempre, magnetic wire ang kiniskis ko muna. Kiskisin mo din dito. Ayan.
para mag-bounce 'to.
Oo. Kasi ang usapan naman natin dyan, hindi pa repair.
Mm.
Pinahinang mo lang. Kung sakaling sira man yung voice coil dyan, labas na ako doon.
Hindi siya sira eh.
Yun nga, kung sakali mang hindi siya tumunog, labas na ako doon.
Okey lang, oo.
Kasi ang usapan natin, hinang lang.
Hihinang lang, eh, kaso
So, itong kinabit natin ay magnetic wire. May coating pa yan sa labas.
wala bang ano, pwedeng palitan ng ano, yung hindi na ano?
Hindi, okay na yan. Mas ganyan talaga nilalagay dyan, kuya. Kahit yung ano, kiskisin mo lang dito, kiskisin mo lang.
Kaso hindi ako marunong mag-ano kuya eh. Ng kahit ano.
Oo, kaya initin mo lang ng lighter.
Ah, para tsaka ko na siya hihinang.
Oo, may panghinang ka, di ba?
Hmm, meron, oo.
O, pwede mong initin ng panghinang yan.
Kasi nahinang ko nga, di ba?
Oo. Kasi nagtataka ako nung tinetester ko siya dito ay ayaw niya.
Siyempre, tinister mo pa lang eh. Magnetic wire yan eh.
Kaya wala talaga yon. Kailangan talaga hinangin muna.
Oo. Mm.
Okey.
Initin mo ng panghinang yan, sakat kakapit yan yung tingga. O kaya kiskisin mo, initin mo ng lighter, ganun. O kaya kiskisin mo na lang para sigurado.
Hmm. Pagka tinesting ko yan, halimbawa pag kiniskis ko na, pag tinesting ko gano'n, okey na siya?
Oo. Pag may na-reading ka na, matik yan. Ibig sabihin na ano, natalupan mo na ng tama.
Tinetester ko kasi, eh, sabi ko, "Ba't ayaw?" Pero pagka dito ko siya inaano.
O yun, kasi nakahinang. Eh, imposible naman putol yung wire, kitang-kita.
Hmm. Yun nga, eh, sabi ko hindi naman putol, sabi.
<laughs> May balat yan kuya, kasi magnetic wire yan. Parang ganito.
Hmm.
O, tingnan mo tong transformer.
Oo.
O, may balat yan. Kaya sa tansya mo kung hindi nakabalat yan, eh, dikit-dikit na, shorted na sila. Ganun ang ano niyan.
So, kailangan 'to ganunin ko muna?
O, yan ang magnetic wire. Parang ganun din sa voice coil, o, di ba? Ayan, ganyan sa ilalim niya, di ba?
Hmm.
Sa tansya mo kung walang balot yan, anong mangyayari sa kanila?
Akala ko naman yung sa puti.
Siyempre dito, expose lang yan kasi yan yung hihinangan na side.
Pero pagka nire-rewind mo ba 'to?
Ah, hindi ako nagre-rewind yan. Kadalasan yan, pinapalitan ko na lang ng ano, ng set.
Ng
Pero may mga tao talaga nagre-rewind yan kasi may Ah, wala ako ngayon yan.
'Pag pinalitan mo 'to, magkano?
Hindi kita mabibigyan ng presyo dyan kasi wala ako niyan.
Ah, wala ka talagang ganito.
Oo. Eh, tinister mo naman, gumagana pa.
Hindi ka
Ibig sabihin, ayos yan.
Hmm. Oo nga, eh. Ito lang, dito lang talaga pagka dito siya sa kabilaan, ayaw.
<clears throat> Ihinangin mo na lang, kuya.
Bago ko anuhin.
Hinangin mo na lang. Oo. Eh.
Okey, sige, sige.
Okay. So, ito yung capacitor na gumagalaw na. So, may kausap tayong customer nagpahinang. <laughs> Kaya lang hindi daw gumana <laughs> yung hinang natin. <laughs> Ayan, okay. Tuloy tayo dito sa ginagawa natin. Tignan natin tong capacitor. Bakit siya gumagalaw? May duda ako dito. Maaaring putol o ano. Ay, hindi naman. Okay naman pala siya. So, hindi lang siguro siya nakapit talaga pag ano. Balik natin. Kasi minsan mga boss, may na-encounter ako nito, putol na yung paa. Kaya gumagalaw. Okay.
Okay. So, cut ko na muna. Napahaba na pala yung ano natin. Cut ko na muna. Ayan. Cut ko na muna kasi magtatanggal lang naman tayo niyan. Okay? Na nga mga boss, na-assemble na natin. Bale, wala naman tayong inano dito. Nagpalit tayo ng mga yan, potentiometer switch. Tapos binalik natin yung relay, inayos natin yung mga wiring. At naayos na rin natin lahat dito ng ano. Ayun yung mga pinagtatanggal nating pyesa. Then itatry nating paandarin. Pag naging good na tong ano, relay niya, mag-switch na to, malaki yung chances na gagana na talaga siya. So try na natin i-power on. Ayun, nag-power na yung relay. Ayun, nag-switch na yung relay. Umandar na rin yung fan. So maganda niyan mga boss ay lagyan natin ng audio. Oo, ito pala bago na rin yung speaker terminal kasi nabasag. Sa tansya ko nasira to sa pagka-stock at saka wala naman siyang signs of repair pa. O, lagay natin yung audio natin. Sa BCD na lang. Yan, BCD. Ayan, okay. Then speaker. Lagay ako ng speaker. Yan. Yan. Try nating volume. Uy, wala. Tingnan natin kung saan nakaswitch tong ano. Ayun. Naka-on na, pag naka-on yung EQ, hindi tutunog. Kaya off natin. Ayun. Balance natin. Yan, gitna. Mid. Ayos na. Kabila. Okay. Volume. Up. Malakas. Naka full volume. Okay. Hello, sound check. Ang lakas sa feedback. Ang lakas. <laughs> Ang lakas mga boss, ang lakas. Hinaan lang natin konti. Hello, hello. Sound check. Hello. Hello. Wala atang echo ah.
So, ito yung echo. Hello, sound check, sound check. Hello, hello. Parang ano. Okay. Hello, hello. Parang wala pang echo yung ano, ay nakasaga din ng ano. Yan. Hello. Lakas ang feedback. Hello, hello. So, mga boss, hindi gumagana yung echo. Kailangan natin kalasin ulit yung nasa ilalim para ano, para ma-check natin. So saglit lang, kalasin ko muna uli. Okay mga boss, dahil ano, na-check natin na wala nga ang echo, gumagana naman yung mic, kaya lang ayaw mag-echo. Ito yung pihitan sa dulo. Ito yung para sa volume ng echo. Ngayon, ang IC naman para sa echo ay itong ano, itong PT2399. So i-check natin yan kung may supply o kaya kung sira na. Pero bago niyan, check din natin muna kung may papasok talaga ang supply dito. So ito yung pinaka-regulator niya para sa echo, yung ano, 78L05. Ito yun. So susukatan natin ng voltahe yan. Yun muna ang gagawin natin para malaman natin kung bakit ayaw gumana ng echo. So, lagay tayo ng tester. Yan. Kita ba dyan? Yan. Ayan, titingnan nyo na lang yung ano niya. Susukatan natin yan ng voltahe itong ano. So, simula tayo dito sa regulator. Power on natin. Tapos lagay natin to sa ground. Ayan, ito yung pinaka-ground niya. Input niya ay 12 volts. Yung output niya ay 0. 0. So, ibig sabihin mga boss, yung input niya ay 12. Paglabas dito ay 0. Possible na sira yung regulator na to. Teka lang, bumagsak. <laughs> Possible na may sira yan. So, anong gagawin natin dyan? Tatanggalin muna natin o kaya i-check muna natin yung unahan kung may shortage. So, punta tayo sa resistance. Nakapatay na ngayon yung ano, amplifier. So, check natin tong output. Ito yung input. Ito naman yung output. Check natin. So, wala namang shortage. Tanggalin natin to, then palitan natin. Kuha tayo ng pamalit. Meron ako ditong stock niyan.
So ito yung pinaka ipapalit natin. Ayan o. 78L05. Regulator po to, 5 volts regulator. So lagay ko muna dito. Ayan. Tanggalin natin yan. Mainit na ba yung panghina ko? Yan. Ito yung pinaka papalitan natin. Yan. Ito yung ano niya. Nabuhusan lang na rugby. Ayan. 78L05 din. So lagay na natin at may number naman dyan sa board oh. Hindi na kayo maliligaw. Ito, ikabit na natin yung bago. Ngayon susubukan natin yan kung gagana na yung ano. Yan. Okay, hinang natin. Teka lang, nasaan yung lead ko? Nasaan yung soldering lead ko? Ay, nahulog pa ata mga boss. Teka lang, hinahanap ko yung soldering lead. Okay, ito. Hinang na natin. Dumikit pa. Yun. So ngayon, balik tayo sa set natin uli yung tester sa voltahe. Then susukatan natin uli kung may masukat na tayo. Ayan. Check natin uli. Ito yung input. 11. Tapos ito naman yung output niya. 5 volts. Ayan, meron na. Ngayon, hinaan ko lang yung volume. Susubukan natin uli ng microphone kung magkakaiko na. Hello. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check.
Okay na mga boss. So isa sa mga posibleng sira kapag walang echo yung microphone ay yung supply. Yung 5 volts na kasi yan, kung ititrace mo yan papunta dito, ayan, papunta doon hanggang doon. Supply po yun ng IC na to, yung PT2399. Kung wala siyang supply, hindi rin siya gagana, hindi rin magkaka-echo kasi ang pinakatrabaho nito ay pinaka-echo yung IC na to. So yung mga basic na sira kapag walang echo. Pero mas maraming nasisira talaga na pihitan lang. Pero this time, ang nasira sa kanya ay itong regulator, 5 volts regulator. So wrap up na natin mga boss at maglalagay pa pala ako dito ng tawag dito, Bluetooth. So ayan mga boss, natapos na nating ikabit yung Bluetooth. Naglagay tayo ng separate na power supply niya. Andito yung Bluetooth module sa gilid. Andyan nakatap na diretso para ano, malinis tingnan. Nasa gilid-gilid lang yung mga wirings para hindi makalat. At okay na siya. Yung ginamit natin ano. So hanggang dito na lang mga boss at ayan, nakagawa tayo ng amplifier. Ni-restore natin. Nagka-problema sa mic, naayos natin yung problema sa mic. Nagkabit tayo ng Bluetooth at ayos na, matutuwa na si customer nito. Hanggang dito lang yung vlog natin. Maraming salamat sa mga laging nanonood at andyan pa rin nakasuporta. Thank you, thank you very much. God bless po sa inyong lahat. Yan, si Kuya. Nagpagawa oh. Ito oh, papagawa niya. Oh, kung meron kayo nito, huwag kayo magpagawa sa akin na. Hindi ko pa alam kung paano ito gawin.
<laughs>
Tsambahan lang tayo dito. Tsambahan, mga boss.
Amplifier.
Yan.
Okay.
Yan.
Nakaano na ako. Nakapagpagawa na po ako dito. Okay po dito.
Yan. Maraming salamat.
Tiga Pasig ako. Marikina pa ako pupunta. Para lang magpagawa.
Yan, sige.
Salamat po.